Good morning! Today's video ay mag may uh, mag fruit juice ako. Hugas-hugas muna ng kamay. So, mag fruit juice si Irene every morning. Ito yung aking first na inumin. Oops. Laglag. Apple, carrot, and mandarin. Mandarin. Uy! Yung apple. Normally guys, dapat mayroon tong bell pepper and dahon ng celery or tangkay ng celery. Pero dahil hindi ako nakabili, so tatlo lang muna yung aking ginawang fruit juice. Alam nyo, super effective ito guys. See you tricks wow! Eh? Super effective ito guys dahil hindi ako nagutom, hindi ako nag-rice ng one day. So, enough, enough I think. Tuwing gabi, ginagawa ko ito tuwing gabi para ma-drain siya, para pag ganito wala na siyang water. As in, pure na lang talaga siyang uh, katas. So, O, di ba ang bilis lang guys? O, ito na kayong kanyang finished product. O. Ayan, ayan na yun. Ang dami. So, hindi ko yan lagyan ng milk. Because of you, I'll change too far from the sidewalk. Hello, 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 and I think of you. Mute na si Irene. Uh, so, before, before ako nito iinom, uminom na ako ng two glasses of water. Ginagawa ko yan every day before breakfast. O, iinom ako ng water first. And now, ito na naman next bago ako mag-breakfast. Ang dami nga, sabi ko na eh. Ito ay puro katas lang siya guys. Kasi nga, kagabi ko pa to ginawa, uh, nilinis. So, na-drain na siya at natuyo. So, ito na yung kanyang juice. Sarap! Hindi ako nito ginutom. Grabe ang ano nito, ang effect. Hindi ako nakapag-rice, as in, hindi ako nanginig sa gutom dahil ewan ko siguro ito, superfood siguro ito. Tio, tres dunis.
Mm.
Eh? Mm? So, two glasses. Sarap. At ngayon, time to magligpit na. The weather is not good, Shatsi. The weather is not good. Chuk, chuk, chuk.
Null Grad.
Whoa! Stop!
Mhm.
Nolgaran. Boom.
Und nächste Woche Mittwoch, das ist wärmer. Und jetzt noch kalt. Mhm.
Mayroon akong juicer sa Pinas din. Mas, mas malaki yun bago. Galing din yun sa ibang bansa. Galing yun sa Amerika. Yung juicer ko.
Maybe you'll find, yeah.
My heartbeat.
La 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 la. Mama, mama. At itong kanyang ano guys, pinupunta ko to sa compost. Hindi ko to inaano tinatapon kasi compost to. Make you proud. Itong mga videos ko, mga mga unfiltered yan kasi hindi ako marunong mag-edit-edit. So, yan yung mga ganap sa aking buhay everyday. Mga post ko.
Pag maganito, maggawa ng juice na ganito, kailangan mo talaga siyang linisin agad kasi yung carrots is nag, nagmamantsa siya. Nagmamantsa, nagkukulay dilaw siya. Kaya linis-linis talaga. Ganyan yung nangyari niya guys, oh, pag hindi mo siya inumin agad. So, lumulutang yung kanyang bubbles. Pero, i- i-mix mo yan bago inumin. Mix, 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 mix bago inumin. So, ang carrots ay maganda sa tiyan. Ganon din ang apple at yung mandarin. At uh, siguro lagyan ko to ng kiwi next time. Important is ano, may bell pepper. <clears throat> Para healthy ang tiyan. Okay, mix na siya. Ang sarap. Ang sarap. Sarap! Liquor! Sarap! Medyo, medyo ano siya, uh, matamis siya talaga na. Dahil sa mandarin is may konti siyang asim. Pero konti lang asim. Apple at saka apple at saka uh, carrots is super tamis.
In thirty minutes, kakain ako ng rice. Kailangan ko ng rice dahil dahil isang araw akong hindi nag-rice. At yung trabaho ko ngayon ay matagal. So, kailangan ko ng rice. Kasi five hours yung work ko ngayon eh. So, magra-rice ako. Pero thirty minutes pa. Kailangan mag-rumble mo na yung uh, juice sa tiyan ko at tubig. Kasi two glasses of juice, two glasses of water sa tiyan ko. So, mamayang gabi, magsi-shake ako ng avocado. Ang mahal na avocado dito, pero nag-sale sila ngayon, kaya magbili ako. Sana may sale pa. Kasi nabili lang ako ng avocado kapag, kapag nagsisale dahil ang mahal. Isang piraso, two euro something. My God, mahal na yan ah.
Das ist alles Katastrophe.
Agoy! Maybe the fire, wow, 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 la, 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 la. You are, are, maybe the. So, done na. Bilis lang, no? Bilis. Uy, nako. Yung microwave. Matalsik-talsik ng juice. Wala pa akong hilamos. Ito yung aking itsura pag walang hilamos. Oh. Chakadal. Chakadal, dal, dal.
The bed is fire. Mag-breakfast kami ngayon. Breakfast is ready. Is ready. So, done na ako. Mag... Uy, yung aking uh, ano to? Milk with tea. Oh, ito naman yung aking everyday kape. Hindi, hindi ako nagkakape. Uh, tea and milk. At lagyan ng honey. Honey, honey pie. Honey, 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 honey pie. So, lagyan ng honey. Ah, walang, wala pa akong hilamos. Honey, honey pie. Honey, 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 honey pie. <laughs> Schatzi, say hello to my vlog.
Hello.
Schatzi, hello, say hello to my vlog, Schatzi.
Hello, hello, hello.
Ah, very, very unfriendly.
Ja, genau.
<laughs> Ayaw talaga niya ng ah, agoy, hindi ni mo barog. Hindi talaga niya siya mahilig ng camera. Sabi niya, bahala ka kung mag-vlog-vlog ka, basta wag daw siyang isali. Kasi ayaw niya. Wala pa talaga akong hilamos, guys. Pagpasensyahan niyo na yung itsura ko. So, ito, dadalhin ko to sa work ko. Baby, that's fire! Schatzi!
Bitte?
I think, I think, I miss Lachs. <laughs>
Sondern?
Ah? I miss Lachs, Papa.
Mhm.
Lachs.
Mhm. Musst du kaufen?
Wie heißt Lachs? Auf Deutsch? Ja, Lachs. Salmon. Namiss ko yung salmon kumain. I think kailangan kayo magpunta ng Holland. Kasi nandoon yung preskong salmon. Babaunin ko to sa work ko dahil ah, maraming work doon. <laughs> Maraming trabaho doon. Limang oras ako doon. Ano kasi yun, uh, malaking, malaking, malaking bahay up and down hanggang third floor. May-ari noon is doctor ng mga hayop. So many work there.
Nee, schön ist das nicht, das Wetter.
<laughs> Yeah, das team. Guck mal, there is hand. Die, die, guck mal, sie haben Handy. Oh, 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 Handy. Dalawang croissant or croissant. Oh, I don't know. Yung aking babaunin dahil nakakagutom doon. Very, very hungry doon. It's because of that, I need to eat rice, Papa. Ito yung aming daily life. Very simple dito. Simple life. I we live in a simple life. Very simple. We are poor. We are poor. <laughs> But we are poor, but we have a toilet bike. <laughs> Wir sind Army, aber wir haben teurer E-Bike. <laughs> Ay, mas hilamos, hilamos. This is my daily life in Jupiter's. Let's go to C R. But I will, ano, hilamos, hilamos my, my chaka, my chaka face. Fish, face, face. Eh. Bisaya, Bisaya pronunciation, Bisaya. Asa may na ko ibutang mo eh. So, yan yung, di man barog, nara. Okay, yan. Cellphone, huwag kang malaglag, kundi tignan mo, uy. Yung lamig dito, yung nakakapag, ano sa akin, tamad. Yung lamig, nakakatamad na eh. Dapat ganyan. Bako-bako talaga ako.
I use this product every day. This is La Roche-Posay for uh, ito na yung sabon, kumbaga. Rub, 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 rub it. And then, gently, gently, uh, bakit namula itong, namula man yung ano ko? What's the meaning of this? Gently touch on your face. Mm. Mm. Haba na ng video ko. Then wash your face. And then, another one. Two times ako magsabon eh. Ang sabi ng dermatologist, nirecommend to ng derma for acne. Ang sabi niya is, kailangan daw ng matagalang kuskus para daw yung dirt is totally remove. So, kuskus, kuskus. Hmm, tama na yan. Uy, mapasmo, bataan eh. Bako talaga ako eh. Question mark talaga yung body ko ba? So, tapos na. So, Ito para sa mukha ko lang. Ito para punas sa kamay. Since dalawa lang naman kami dito sa bahay, kaya alam ko na na walang gumagamit nito para sa kamay. Ako lang. Kasi si Habi nagsi-C R yan sa taas. Itong C R sa, sa dito, akin lang to. Tag-isa kami ng C R, oh, di ba? So guys, magkaon ako. I think so, magkaon ako. So, ma-, dinhi na lang ang akong video, ha? Babush!